Oh, parang kumain sa mga idol. Tamahan ko siya ng oras. Ito yung kinain niya. Ito yung... What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa lahat, no? So sa lahat ng nanonood ngayon, magandang hapon po sa inyong lahat. At saka shout out sa ating mga solid subscribers, lalong-lalo na sa ating mga silent viewers dyan na hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa aking munting channel. Mga idol, maraming salamat po sa iyong pag-support, no? So kung nakita nyo po nung nakaraang vlog natin, may biktima ako na, may biktima akong naano dito mga idol. Talagang nakita ko na sinapchap po siya yung katawan niya. Pero yung lalaki biglang nawala po siya at may dadalang sako. Kaya ngayon, susubukan nating uh, imbestigahan dito at i-explore natin kung ano makikita natin ngayon dito mga idol. Hahanapin ko yung sako para ipakita sa inyo kung tao ba talaga ang laman. Samahan nyo ko yung mga idol ha. Yung hapon na to, solo exploration po natin, no. So sana po panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. At maraming salamat po sa inyong pag-support. At huwag kalimutan mga idol, pakiclick ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Sus uh, susubukan natin i-explore dito mga idol. Sobrang nakakatakot ngayon. So tara po, samahan niyo ako. Tara. So ayan mga idol. Tayo dito ngayon. Explore tayo. Baka makita natin yun. Grabe mga idol. Mm. Yung ano niya. Ito sa area na. Aakyat pa tayo. Sana makita natin yun. Sobrang nakakatakot talaga. Dito. Dito mga ito. Tama na ito. Saan na kayo? Dito.
Ito yun mga idol. Dito. Dapat sunugin natin to dito. Para hindi maano, hindi nila maamoy na may dugo ng tao dito. Teka lang. Sana nakadala ako ng lighter or posporo man lang. Sana, sana nandito sa bag ko. Ah, ito, ito. Oh, Diyos ko. Dapat sunugin natin to. Hindi ta. Hmm. Ayan. Sunugin natin to mga idol para hindi nila maamoy na may dugo ng tao dito. Ayan. Ba't ayaw masunog? Dapat hindi nila maamoy mga idol. Dapat hindi nila maamoy kasi baka puntahan pa ito ng mga kasamahan ng mga manananggal dito. Sinunog ko para mawala na yung malangsang dugo. Ito mga idol. Eh, init ito. Eh. Sunugin, sunugin natin kasi. Ayan. Para mawala na ang langsa. Ayan. So, ayan mga idol. Nasunog ko na to. At pupunta tayo dito ngayon kung saan nakita natin yung ano. Ayan mga idol. Wala nang langsa. At hindi na to babalikan pa ng mga kasama ng manananggal. Ayan. Dito kasi, lugar na to, nakita ko. Kaya, punta natin ngayon dito. Dito. Dito ko nakita yung lalaki. Grabe mga idol, talagang tinadtad niya. O talagang di ko maano, naaktuhan ko talaga dito. So, ayan o, mga idol. Kasi delikado dito mga idol. Kapag makita ko talaga siya, sisibatin ko mga idol. Pa tayo dito.
Ano yun? Nakakatakot dito. Yan. Ito. Uy. Parang delikado dito. Oh. Ito mga idol. Alam ko nagtatago lang dito eh. Saan kaya natin makita yun? Dito. Pababa tayo dito. Delikado. Oh? Delikado dito. Sana kaya yun? Hinahanap ko yung sako. Wala naman dito. Ito kaya. Dito. Yeah, dito. Baka nagtago dito. Kahirap naman ng daanan pala dito. Dito. Nagtago dito. Oh. Parang napansin ako dito kanina. May nakita ako doon. Uy, ano yan? Ano yan? Parang kumakain siya.
Ito na. Salve Mater Kitate. Misericordia. Uh, uh. Para kumain sa mga idol. Tamaan ko siya ng orasyon. Hmm. Ayun. Sisibatin natin to. Yun, yun. Hmm. Dito. Ito mga idol. Nagtago siya dito. Huh? Bilis na makatakbo. Oh! Oh! Ah! Oh! Yun. Ah! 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 Dito. Yun mga idol. Ito yung kinain niya. Ito yung... Ang baho. So, mga idol. Natagpuan ko na ang laman ng sako. Totoo nga. Talagang sinapchap. Inatake ako mga idol. Ito yung suot niya, oh, pulang damit. Tsaka buhok. Ayun. Ah, inatake ako mga idol. Pero hindi ko na hinabol. Yung alam ko yung manananggal yun. Lalaking manananggal. Nakita ko na siya mga idol. May biktima pala siya. Oh, kakatakot. Ayan oh, nakasako pa. Oh, oh. Ang baho. So mga idol, anong gagawin ko dito? <clears throat> Wala siya nawala dito. Ah. Ang init ito. Sa mga idol, kinakabahan ako ngayon dito. Napakabaho niya. Hindi pwedeng, ano, dapat mawala to dito. Baka balikan. Oh. Baka balikan to. Delikado.
Susunugin ko to mga idol. Magandang gawin dito, susunugin to. Hindi pwedeng, ano. Ayan. So ayan mga idol. Susunugin natin tong bangkay na to. Ayan, nakasako. Baho! Para mawala yung amoy mga idol na langsa. Ayan. Yung lighter ko. Dapat talaga sunugin para hindi na mabalikan pa. Baka kakainin pa ito ng mga ibang mga manananggal. Nangyari? Sunog ka. Dapat bilisan ko. Uy, wala yung apoy. Ayan. Ayan. Sunog na yan. Mm. Dapat masunog na to. Ih, ito ko. So ayan mga idol. Isunog ko na to. Oh, lumakas ng apoy. Uy, delikado. Uy, delikado to. Oh, lumakas. Mga idol. Uy, baka masunog ito buong gubat. Oh, oh. Diyan lang dapat kayo masunog. Ayan mga idol. Talagang inano ko ng mga mga idol yung apoy kasi sobrang lumaki. Delikado baka masunog itong buong kag, uh, kagubatan dito. Baka maano tayo no, malaman ng mga ng mga aswang dito o manananggal na may tao dito. Kaya talagang ano ko na yung apoy. At mga idol, ayan, umuusok pa no.
So, delikado mga idol kasi sobrang init. Tapos malakas yung hangin. Nagdudulot siya ng sunog. Delikado baka masunog itong buong gubat. Kaya ano ko na yung apoy. Pero mga idol talagang naano na yung katawan, no. So hindi ko na pinakita para hindi na kayo maano mga idol kasi sobrang napaka talagang nakakadiri talaga kapag ano mo, kaya sinunog ko na para hindi maano yung langsa. Kaya mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Pasensya na kayo, pinutol natin yung video natin kasi dumami po yung talaga yung apoy. Baka masunog itong buong gubat, delikado, no. So i-end ko tong video mga idol at maraming maraming salamat po sa iyong panonood. At least uh, nakita natin at kumpirmado natin na isang manananggal ang kumain or nagbiktima ng isang tao na chinapchap at nilagay sa sako mga idol. Kaya maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Uh, once again, Choy Enato Ghost Hunter. Huwag kalimutan mga idol, suportahan pa ang aking channel at panoorin nyo pa ang susunod pa ng mga video ko mga idol. Kaya huwag kalimutan i-click ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga video na i-upload natin. So maraming maraming salamat po sa iyong pagsubaybay mga idol. Sana po suportahan pa ninyo ang aking channel, no? At huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat. God bless and thank you sa inyong lahat.